Dami.
Madami? Ano? Shoulder, frozen, lumbar.
Frozen, lumbar, namamanhid na eh.
Namamanhid kayo?
Oo, doon sa dito.
Hanggang tuhod. May files kayong dala?
Wala po eh.
Ano yung ginawa niyong test? Ano yung ano, nagpa-hospital ba kayo?
Wala naman, wala. Hindi.
Nagpa-MRI? Wala?
Wala.
Wala kahit ano?
Hmm.
Kailan niyo pa ba naramdaman to?
Ay, matagal na rin.
Oh, ba't di kayo kahit papano? Kahit nagpa-x-ray man lang, may masakit sa inyo rito, hindi niyo man pinatingin kung ano.
X-ray.
Katulad dito, bumubukol na to. Oh. Yan oh, tigas nito. Hawakan mo yung likod ko na ganyan. Tingnan mo yung kanal ng likod ko. Tingnan mo, may kanal. Oh, di ba? Ito sa'yo, oh. Nakabukol na to, hindi nyo pina-check tay. To, oh. To, nakabukol to. Buto to kagad, oh. Ito, may kanal pa rito. Pero ito, yan. Hindi nyo pinaano. Kasi yan, oh, meron yung ganito tayo. Ito yung kinakapa ko.
Hmm.
Pagka pumutok yung mga disc, yan yung mga disc na yan, mga blue, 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 blue na yan. Pumuputok kasi yan. Ngayon, pag naipit ito, yan, mamumula. Kasi hindi makakaano yun, oh. Magraradiate yan sa paa nyo. Mamamanhid kayo. Ganun ba nararamdaman nyo? Makita nyo, parang, yan.
Ah, doon. Manhid, oh.
Manhid, di ba? Ganun ang mararamdaman nyo. Pagka ano, nadurog yung disc. Ano, ganyan din yan, oh. Tsura ng likod natin, ganito. Pumuputok to, malambot lang to. Tapos pag pumutok yan, meron pa yung isa yan nalalabas. Yung pinaka-nucleus niya. Yun, iipit din yun. Pero sa ito, wala kayong dala. Lower back. Itong frozen shoulder, meron ba? Angat nga naman. Yan, ganyan lang.
Naitataas yung tingin. Yan. Pagka na pinipilit.
Pag pinipilit, pero masakit na.
Pero pagka binang na, hanggang dyan na naman siya.
Ganyan lang. Okay. Pataasin natin. Kita nyo, dalawa. Hindi kaya.
Okay.
Pataasin natin yan. Relax na. One more. Taga saan kayo tay?
Bulacan, Bulacan.
Bulacan, Bulacan. Baha pa ba ron? Hindi na.
Hindi na.
Okay.
Ay, sorry, sorry, sorry po. Ay, sorry, sorry, sorry po.
Kakatok ka, Roy.
Hindi, kala ko nakaupo eh.
Sorry po.
Relax na tayo. Labutan niyo. Oh, ba't yung cellphone ko? Tayo. Tayo, tayo. Tayo.
Hindi natin alam yung schedule eh. Tawag kaibigan.
Laglag nyo lang katawan nyo, ha? Okay, ikang patagilid.
Ito na.
Tanggalin ko yung medyas po.
Huwag na, huwag na.
Tanggalin na po. Sorry.
Bulacan, Bulacan.
Ilan taon na kayo tayo ngayon?
65.
65. Okay. Relax na. Isa pa. Kabilang side. Relax lang. Dapat. 65 years old. Isa pa. Magoto oh. Ito yung sinasabi ko kanina tayo eh. Di ba? Yung mga nakaangat. Kailangan niya nakalubog para magkaroon ng kanal. Lambutan nyo lang tayo. Relax lang. Oy. Kaya ako binabawal sa inyo yung mga smash na patalon. Kasi yung disc nyo, malamang pirat na yan. Tihaya kayo. Bawal na rin yung malalaki. Yung bawal sa inyo yung malalakas na impact.
Mga po.
Pero yung mga play-play, sige maglaro lang kayo. Relax lang. Easy. Diyan lang kayo muna tayo. Huwag kayong tatayo. Yeah. Kaya pala wala kayong kataba-taba eh. Oh. Kita nyo yung mga ano nyo. Oh. Muscle nyo. Ganda ng muscle nyo. Malinis na malinis. Wala yung mga tabang-taba.
Kaso kuba po.
Merong ano lang. Hindi. Sa tingin ko, bumigay yung disc lang. Pero gawa ng ano, gawa ng athletic kayo, kayang-kaya nyong indahin.
Ayaw ko sa doktor eh. Kayo lang po gusto.
Marami na kami nagaganito. Basta pag nakaramdam kayo sa game, wag lang yung mga nasemplang kayo sa motor. Wag. Pero kung sa in-game lang, kaya natin to.
Kunyari, pagka laro nyo, pag kinabukasan, masakit likod nyo, may tumunog, kunyari, pag liyad nyo ng gano'n, kasi yung madali lang ibalik yun. Madali lang ibalik yun. Tutusin, mas matindi pa yung tennis kaysa sa ano eh, basketball eh.
Kaya lang wala namang contact, body contact doon. Pagod lang talaga.
Pagod, pektos-pektos talaga eh.
Pawis.
Kaliwat kanan. Eh sa basketball, iba naman. Pagod din, kaso nakakapagpahinga. Pag di ka pinapasa ng ball, di mo ka tumakbo. Ito, ikaw palaging magre-receive eh. Tuloy-tuloy nyo lang. Basta, yun nga lang, bawal na kayo muna sa yung... Tapos pag magpi-play kayo, kailangan, yun, kahit pa paano.
Stretch. Stretching lang.
Konti-konti. Tapos, mga ganito tayo ah. Sanayin yung katawan nyo na yung squeeze. Kasi yung mga pag ganun-ganon nyo, yung
Oo. Yung ganyan.
masakit din yan dito.
Napapatunog ko naman tuwing umaga yan, no?
Yun! Very good kayo. Tandaan nyo, hindi kayo magiging severe. 65 kayo. Kita nyo, lakas nyo pa, nakapaglaro pa kayo. Yung iba, 50 ano lang, nakagarahe na. Upo kayo. Manatili kayong malakas dyan na kayo muna. Kailan ba palagi yung game? Saan tayo sa Bulacan-Bulacan, di ba?
Oo.
Sa isang linggo, ilang beses?
Araw-araw pwede.
Araw-araw? Kaya pala lutong-luto itong likod nyo. <laughs> Kita yung lining ng puwet nyo, yung puwet nyo maputi eh. Dito, <laughs> pagdating dito, ang inihaw eh. Pulang-pula eh.
Hanggang 11 eh. 11 na Mm.
Hanggang alas 11 ng umaga. Ayos. Abutin kayo ng 100 ano yan, 28.
Amen.
Advance yung 100, no? <laughs>
Para makuha nyo yung gantimpala. May gantimpala na ngayon, 100, di ba?
Mm.
Alam ko, 80 meron na. Abutin nyo, mag-enjoy pa kayo.
Meron na.
Baka makabili pa kayo ng mga raketa nun.
Dampa.
Sige, angat. Angat yung kamay. Di, ganun, ganun. Angat nyo. Oo. Di ba? Mas masarap kaysa kanina.
Pero may lumalagotok, no?
Walang problema yung clicking. Huwag lang talaga yung pain. Okay? Yung sa clicking tayo kasi, alam nyo, minsan kasi bumababa yung humerus natin. Ngayon, hindi natin, kahit maliit. Siyempre, kakalaro na natin. Napupudpud sila yung cartilage sa susugat. Okay?